Kanselado na ang pasaporte ng dating kongresistang si Zaldy Co.
Alinsunod sa resolusyon na ibinaba ng Sandiganbayan ngayong ika-10 ng Disyembre 2025 at sa kautusan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr., ang Kagawaran ng Ugnayan Panlabas ay kinansela na ang pasaporte ng dating Ako Bicol Party List Representative Elizalde Salcedo Co.
Unang inanunsyo ni Pangulong Bongbong Marcos ang pagkansela sa pasaporte ni Co na pinaaresto ng Sandiganbayan dahil sa mga kasong malversation at graft kaugnay sa 289 million peso flood control project sa Naujan, Oriental Mindoro.
Kaya ininstructionan ko na ang Department of Foreign Affairs, pati ang PNP, na makipag-ugnayan sa ating mga embassy sa iba't ibang bansa para tiyakin na hindi maaring magtago itong ating hinahabol.
Sinusubukan namin kunin ang panig ng abogado ni Co kaugnay sa anunsyo ng DFA. Pero sa isang naunang pahayag, sinabi ni Attorney Roy Rondain na wala siyang impormasyon tungkol sa pagkakansela ng pasaporte ng kanyang kliyente. Kakatanggap lang daw ni Rondain ng kopya ng mosyong inihain ng Ombudsman sa 5th Division ng Sandiganbayan para kansilahin ang passport ni Co. May 5 araw pa raw siya para kontrahin ito. Nauna nang sinabi ng DILG na pinaniniwalaang nasa Portugal si Co at mayroong Portuguese passport na nakuha ilang taon na nakakaraan. Nabanggit din ni Pangulong Marcos si Sara Discaya na voluntaryong sumuko sa NBI.
Inaantay ang formal ng paglabas ng kanyang warrant of arrest. Kaya't na nakikita po natin, maganda naman ang takbo ng proseso at yung ating mga hinihilaang na kasama dito sa ganitong klaseng sindikato ay haharap sa hustisya.
Sa tanggapan ng NBI, nagpalipas ng magdamag si Discaya na nahaharap sa mga kasong graft at malversation dahil sa umano'y Ghost Flood Control Project sa Davao Occidental. Giit ng abogado ng mga Discaya, ang pagsuko ni Sara sa NBI ay di nangangahulugang umaamin siya sa mga paratang.
Sumuko po siya dahil alam niya na malinis ang kanyang konsensya at kaya niyang harapin ang anumang legal na proseso patungkol dito.
Ayon sa NBI, bukod kay Discaya, kusa rin sumuko ang 8 opisyal ng DPWH Davao Occidental. Nasa kustodiya sila ng NBI. Sumuko rin ang pamangkin ni Discaya na si Maria Roma Angeline Rimando na isa sa mga opisyal ng St. Timothy Construction. Nakadetine naman sa Senado ang asawa ni Sara na si Curlee Discaya. Ayon sa abogado ng mga Discaya, nakabinbin sa Pasay City RTC ang kanilang petisyon for certiorari para questionin ang kanyang pagkadetine sa Senado.
Sa DOJ, naghain ng counter-affidavit si dating Senador Bong Revilla kaugnay sa alegasyong nagbulsa umano siya ng milyong-milyong pisong kickback mula sa flood control project sa Bulacan. Ang reklamo kay Revilla ay kaugnay sa proyekto sa Bulacan na kinasasangkutan ng Sims Construction. Tumangging magsalita sa media si Revilla. Pero ayon sa tagapagsalita ni Revilla, nagsumite rin siya ng ebidensya para pabulaanan ang akusasyon.
Nagsumite si Mr. Revilla ng mga ebidensya na magpapatunay na lahat ng nilalaman ng mga alegasyon, akusasyon at reklamo laban sa kanya ay pawang kasinungalingan at kasinungalingan lamang. Umaasa si Mr. Revilla na magiging patas ang Department of Justice at titignan niya ang ebidensya at hindi na paaabutin ang reklamong ito sa korte.
Pagkaalis ni Revilla, dumating naman si dating DPWH Undersecretary Roberto Bernardo. Matatandaang si Bernardo ang nagsabing personal siyang naghatid ng kahong-kahong pera kay Revilla sa bahay nito sa Cavite noong 2024 na nagkakahalaga ng 125 million pesos. Bukod dito, naghatid din umano si Bernardo ng 250 million pesos sa bahay rin ni Revilla bago nagsimula ang kampanya para sa 2025 elections. Hindi nagpaunlak ng panayam si Bernardo. Dati nang itinanggi ni Revilla ang mga bintang ni Bernardo.
Developer ng high-end residential project na The Rise at Monterrazas sa Cebu City.
Ito ang unang balita.
Ang naturang proyekto ang isa sa mga sinisi ng ilang residente sa matinding pagbaha ng manalasa ang bagyong Tino nitong Nobyembre. Ayon sa DENR, nilabag ng developer ang revised Forestry Code. Sa inspeksyon ng DENR matapos ang bagyo, 11 na lang ang naiwang puno sa lugar mula sa mahigit 700 puno noong 2022. Nilabag din daw ng developer ang 10 mula sa 33 environmental compliance certificates nito. Sinusubukan pang kunan ng pahayag ang Mont Property Group, developer ng Monterrazas Project. Dati na nilang pinabulaanan ang sinabi ng DENR na nagputol sila ng mahigit 700 puno.
US dollar. Kahapon nagsara ang palitan sa 59 pesos at 21 centavos.
Nakatakdang
59 pesos at 22 centavos naman nitong Martes, pinakamababa sa kasaysayan. Ayon sa Malacanang, kabilang sa mga tatalakay ng BSP at economic team, ang posibleng epekto ng inflation na mas malaking paggastos ngayong magpapasko. Kausap natin kanyang abogado na si Atty. Israelito Torreon. Atty. Torreon, magandang umaga po.
Hello, good morning. Magandang umaga po sa lahat ng mga nanonood nitong sikat na istasyon. Good morning.
Salamat po. Kailan niyo po huling nakausap si Senador Bato dela Rosa?
Well, I was able to talk to him prior to November 8 of 2025. Iba po ang pinag-usapan namin doon, yung mga rally-rally yung napag-usapan namin. We were not able to talk about this.
Opo. At may impormasyon po ba kayo kung nasaan po ang senador?
Yes.
As of now, I have no information and I do not want to know also.
At ano ang kanyang status po? Nagtatago, tumatakas, gayong wala pa yung warrant of arrest ng International Criminal Court?
Ganito po, ngayon kasi yung kanyang personal safety is at stake, no? Ako maka-speculate lamang ako kasi hindi ako makasabi for him even if I am his lawyer, no?
Opo. Opo.
He is just making himself unavailable kasi wala pong klaro kung ano po ang polisiya o wala po tayong batas as to how to deal with surrender. Kasi klarong-klaro po yung gobyerno natin is they will up the modality of surrender instead of extradition under Section 17 of Republic Act 9851.
Mm-hmm. Sa BICAM Committee na magsisimula po ngayong araw, kasama po si Senador Bato dela Rosa, siya ho ba'y pupunta o ano ho ang magiging desisyon niya kung aatin siya dito?
Well, sa pagka ngayon, hindi ako maka-answer niya kung ano ang desisyon niya. He may or he may not go po.
Opo.
Dahil nga po, kinakailangan po ng gobyerno to really have a clear-cut policy as to how we deal with surrender. Tayo lang po ang bansa ng mga miyembro ng ICC dati, kasi dati na tayong miyembro, na wala pong legislation as to how to effectuate surrender.
Opo.
May isang word lang under Section 17, eh wala naman tayong implementing rules and regulations. Alam mo po, sir, kinakailangan po if you base it in Germany, Switzerland, Austria, Poland, Australia, and other, even Albania, 50 other states sa pagkakaalam ko, meron silang national legislation as to how to effectuate cooperation mechanisms under Part 9 of the Rome Statute. Tayo lamang po ang wala. Tayo lamang po ang atat na atat na isurrender yung ating national, ating citizen doon po sa Hague, Netherlands na walang klarong basihanan, walang klarong procedure.
Opo.
Kawawa naman po yung taong kidnapin lang, hindi idaan sa ating korte na meron naman tayong working courts, meron tayong healthy prosecution service po dito.
So yun ang pinakadahilan ni Senador Bato kaya hindi po nagpapakita itong chismis na may warrant of arrest siya sa ICC.
Yes po, kasi meron ng ano niyan eh, meron ng experience diyan. Si dating Presidente Rodrigo Duterte ay kinidnap po, yun po ang term ko, na wala man lang, hindi man lang dinaan sa local courts natin, even under Article 59 of the Rome Statute, kailangan ng competent judicial authority. Pero dito po sa ating bansa, maski ano yung competent judicial authority, hindi pa natin na-define. Pwede ba siyang makapiyansa doon? Posible ba ang pre-trial? Posible ba siyang kung meron mang desisyon na ang korte na i-transfer siya, pwede ba siya maka-petition on appeal doon sa Court of Appeals or sa Supreme Court?
Opo.
Wala po tayong Procedure dito. Dapat under the principle of legality, lahat ng mga procedure na yan ay defined na under our laws kasi we are talking here of the liberty as well as the security of a particular person. Di naman po pwede na i-treat natin na parang manok yung tao natin, yung ating citizen, at basta-basta na lang i-deliver doon sa korte na banyaga na hindi na tayo miyembro since March 17 of 2019.
Pero kayo ba, may impormasyon kayo na may warrant of arrest na nga po siya sa ICC, attorney?
I really do not know kasi under Article 87, paragraph 3 of the Rome Statute, supposedly yung mga cooperation mechanisms na yan, yung processes na yan ay confidential.
Okay.
Kaya nga po nagtataka tayo bakit merong kopya daw si Ombudsman Remulla at saka yung kapatid ay kinonfirm pa, DILG secretary pa yon, ha, national government officials, when these processes are confidential. Kaya nga po nakaisip tayo, baka sinadya ito para matakot si Senator De La Rosa. Eh, meron na nga pangamba na yan para maliit-liitan yung suporta ni Vice President Sara Duterte kung sakali may impeachment complaint na naman na i-file against VP Sara Duterte. Pero pwede ako magkamali niyan, ha?
Opo.
Spekulasyon lang yan.
Opo, makibalita lang kami doon.